Mga problema ay tutugunan, mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat
Di umano'y cancer patients na humihingi ng tulong at nagsanla ng sasakyan.
Nako!
Inirereklamo. Ito ang daing ni Mister San Felipe ng Binangonan Rizal na kasama natin ngayon sa studio. Parang hindi ko maintindihan. Sino ba yung inirereklamo? Cancer patient o sila yung...
Oo, cancer patient, nagsangla, eventually nagbenta.
Oh. Yung... Oh, nagbenta.
Oo, nung pala, ay, ayun, yun ang kwento.
Yung pala, eh, niloko lang.
Sabi, nanloko lang.
Okay, kasama natin ngayon sa studio, ano, si Sir Ro- Rogelio San Felipe ng Binangonan Rizal. Magandang tanghali, sir.
Yes. Mm.
Magandang tanghali rin po sa inyo mga kagalang-galang.
Sir, ah, tamang-tama po.
Mm.
Maraming nakikinig sa atin at sumusubaybay sa inyo. Ano po yung hinaing mo o reklamo mo? Kung sino man yan.
Uh, actually, yung nagpunta po sa akin, eh, actually hindi ko po kilala yon. Isinama, isinama, sinamaan lang po nung uh, a very close friend sa akin na gusto rin lang niyan tulungan dahil wala po siyang kakayanan na tumulong.
Mm.
Ngayon, uh, inilala, inilapit po nila sa akin yung sasakyan na kung pwede, isanla. Ngayon, ang sabi ko po, eh, hindi ko naman po kailangan yan dahil meron naman po kaming ginagamit. Pero dahil sa naaawa nga po ako dahil yung asawa po ay may cancer, so pumayag na po ako.
Oh, sila yung may cancer. Oh, yes.
Oo, pumayag na po ako na parang sanla benta. Mm. Ngayon, ang tanong ko po sa kanya, eh, baka may issue po yan. Kasi kung isasanla niyo yan na may issue, kawawa naman po ako. Ayan, sabi po niya sa akin, wala daw issue kasi yung sasakyan po awarded ng Shell Corporation. Dahil doon po nagtatrabaho yung Edward de las Alas na merong cancer. Ngayon, nagpa-verify po ako doon sa isang...
Asawa ito na nagsasanla sa'yo.
Opo, asawa po. Ngayon,
Si, sino yung kwan nirereklamo nyo dito?
yung mag-asawa po, Christina de las Alas at saka Edward de las Alas.
Mag-asawa. Pero totoo naman na ka- may cancer.
Um, pumupunta po kasi sa amin pagka kumukuha ng pera, naka-dex, naka-oxygen, tapos pinak- nag-send pa sa akin ng picture na naka-confine. So, uh, pina-verify ko naman po dun sa kakilala ko na nagwo-work sa Shell Corporation kung merong Edward de las Alas na nagwo-work talaga doon. Ang sabi sa akin, meron naman daw. So, kaya nagtiwala po ako. Eh, so, nung binayaran ko na po totally, yung unang binayaran ko po is seven hundred fifty K. Actually, meron na po yung absolute deed of sale. May notaryo na rin po. Ngayon, nagpadagdag po sila. Dahil sa awa ko po, dinagdagan ko ng another one hundred. So, naging eight fifty. Tapos, may notaryo na rin po yun.
Pero sir, totoo naman na nagtatrabaho siya sa Ano ba?
Ay, sa Shell.
Shell. Shell. Shell.
Eh, nung i-verify po, meron po daw name, pero hindi ko po alam kung talagang work doon. Pero nung i-verify po nung nagtatrabaho doon sa Shell,
Parang issue, ano? Company car ba to? Lumalabas na company car?
parang ganun po, issue po daw ng Shell sa kanya.
Na...
Dahil nung hinihingi ko na po yung original O R C R, ang sabi sa akin ni Christina de las Alas, kukunin daw nila sa Shell. So sabi ko, di sige, after one week, dalhin nyo rito o kaya ako na kukuha.
So, anong nangyari po?
At so, binalak na po ako.
Ha?
<laughs> Binalak na po ako sa lahat. Messenger, sa mobile mo number.
So, hindi na... Yung mga inirereklamo mo, sir, uh, hindi na natin makontak ngayon?
Hindi ko na po makontak.
Action Center, nakontak ba natin sila? Ito, mag-asawa na to. Okay, para sa kaalaman ng ating mga kasangbahay, pati na rin po ang ating complainant, sinubukan po kontakin ng ating Action Center yung mga inireklamo through text, call, pero wala po itong naging pagtugon at deactivated na po yung mga numero nila.
Yun ang masakit diyan.
Sir, alam mo bang address nila, yung complete address?
Actually, may inutusan po akong puntahan yon, yung bahay na
Okay.
Hmm.
binigay.
Saan po yon?
Wala, sa Laguna po.
Laguna.
Ay wala na rin po doon sa address na nakalagay dito sa may contract na pinanotaryo ko.
Oo, wala dun.
Wala na rin po. Wala na po doon.
Ay, maloko
Eh,
Lumipat na.
talaga.
pero totoo bang mga pangalan nila ito, sir?
Opo, ayan po. Dahil meron naman po mga I D.
Oh, pwede kayong manawagan, sir. Baka nakikinig sila or mga employer nila, kaibigan nila, kamag-anak, para ipagbigay alam lang na parang may problema.
Oo. Mm.
Actually, sir, hindi ko na po sana mag, magko-complain.
Oh.
Oo.
Kaya lang po, nung last September twenty, hinarang po kasi yung anak ko eh.
Hmm.
Dahil yung sasakyan po pala, eh, auto loan lang na hindi nila binabayaran.
Yun ang nangyari.
Eh, com- company yun, ha, di ba?
So,
Malaking company yung kwan.
so yun, doon nga po ako nagtaka dahil ang sabi nila, in-issue ng Shell, pero biglang ito lumabas yung humarang sa anak ko. Actually, lima po yung humarang sa anak ko, eh may nagka-trauma po yung anak ko dahil ayaw pong mag-drive na dahil baka ang feeling po niya, may haharang po daw lagi sa kanya.
Sino po yung humarang? Oh. Sino po yung humarang at, ah, bakit daw hinarang?
Eh dahil nga po daw yung car na yon, eh hot, dahil nga daw hindi
Sino pong marang? Mga...
Hindi naman H P G yan.
ahente po ng Jax, yung mga tao po ng Jax.
Ay, paano naging hot car kung hindi naman H P G yung humarang? Diba wala? May alarm daw ba o collecting lang sila?
Collecting, parang collecting agency po.
Sir, nasan po yung sasakyan ngayon?
Yan.
Nasa akin po, dahil hindi po ako pumayag na kunin, kaya nag-ask po ako ng advice sa mga legal lawyer na kung ano po yung
I see.
Hindi naman alarmado eh. Hindi naman basta-basta ko kung walang court order, di ba?
Tama. Ibig sabihin, partner, if correct me if I'm wrong, wala pa namang kaso about do sa sasakyan.
Oo. Wala.
Pero kung ito'y dineclare na carnap or, uh, di ba, may alarm na yan, hot car, maaaring may pananagutan si Mister San Felipe. But,
May gusto kang panawagan, sir?
Ah, Doon sa mag-asawa lang na sana sa kalagayan nila, maging ah, maayos naman sana sila na makipagtransaksyon. Dahil sa, lalo na sa sitwasyon nung asawa niya na may cancer,
Mm. Ma- ah, malubhang karamdaman.
Wa- oh, may, may sakit. Pero
Ayan.
may sakit.
baka naman, huwag na muna natin banggitin yung mga sakit-sakit na yan.
Oo. Oo. Malubhang karamdaman.
Kasi hindi naman kasama yon.
Oo.
Uh, sa'yo naman, dahil sa feeling mo, gusto mo silang matulungan, eh, pinambigyan mo, di ba?
Ah, yan pala.
Opo, opo.
Okay?
May edad na, oh.
So, manawagan ka lang sa mag-asawa, sir. Baka sakaling nakikinig ang kanilang mga kaibigan.
Oo, eh, ano, nananawagan ako sa inyo, Christina at ah, Edward, na ayusin nyo ito kasi ah, yung anak ko nagka-trauma dahil dito na hindi naman namin ine-expect na hindi nyo pala talaga binabayaran yung sasakyan pero binayaran ko na sa inyo ng buo ito.
Buo. Magkano yon?
Buo. Ah, eight hundred fifty K po.
Nako. Oo, laki-laking halaga rin yan, sir, ha?
Oo. Ano ano po ang kwan nyo na, plano nyo ngayon? Tutuloy na yung pag uh, sampa ng kaso?
Eh, tutuloy ko na po.
Oo.
Para at least, baka mamaya may lukuhin pa silang iba.
Tama.
Eh, at least, maano po sila, ma- ma-stop na yung ginagawa
Baka may iba pang baka modus yan eh.
Hindi, sana man lang ay totoo yung kanilang naging rason.
nila. Opo.
Oo.
Diba? Dahil makakatulong sa kanila. Pero kung gawa-gawa lang, eh, may karma eh.
Correct.
Diba?
May karma na, may kaso pa.
Gabaan sila doon. O, may kaso pa.
Di ba? Yan.
So, sa mga inirereklamo po, sir, ma'am, ah, ito po, kasama natin ngayon sa studio, ah, si Ginoong Rogelio San Felipe. Ah, banggitin uli natin yung mga pangalan nila para marinig ng kanilang mga kaibigan, kamag-anak, at ah, kung sino man dyan mga kapitbahay, ano, si Mister and Missus Edward de las Alas, Cristina de las Alas, ng San Pedro, Laguna.
Mm. Mm.
Sana po totoo itong mga pangalan. Totoo naman?
Opo, opo. May mga I D naman po sila.
Okay, kilala, kilala niyo naman sila. Kilala.
Actually, uh, tigaron din po sa amin yung mga magulang yan eh. Sa Binangonan din po.
Ah, oh, kilala niyo.
Okay.
Kausapin niyo rin yung magulang. Baka nga may pinagdaraanan lang na problema, pero mas maganda ay uh, kailangan mag-usap po kayo.
Eh, stroke po yung mother niya.
Opo. Ah, na-stroke.
Ah, stroke.
Ay, wag mo nang banggitin. Baka lalo lang magkasakit.
Oh, <laughs> baka lalong ma- Oo.
Bag, ano, <laughs> ano yun? Lalong lumala.
Ba- baka lumala. Oo.
Okay?
Mga
So,
Ayan, partner.
masakit na karamdaman.
nananawagan ulit tayo sa mag-asawang Ginoong uh, Edward at Cristina de las Alas.
Oo.
Nakabukas po ang aming programa para sa inyo. You're welcome kung gusto niyo pong tumawag para sabihin kung ano man po yung rason ninyo, bakit ganun ang naging problema ng sasakyan na ibinenta ninyo kay Sir Rogelio San Felipe. Talon, ang tawag dito, no?
Oh,
Talon ba?
Parang tumalon.
talon.
Talon?
Oo.
Sa bangko?
Ah, pa, auto loan lang po. Pero galing direkto po from Mitsubishi to
Ayun, auto, autalon.
Out alone.
Naging autalon.
Oo.
auto loan po daw, sabi
Oo, sa halip na
Di
nila, sir.
auto loan.
bali, sir, tama yung sinabi mo, ma, nandito, ire-refer ka po namin sa Highway Patrol para magabayan ka kung ano yung gagawin.
Oo.
Oo.
Pero uh, maghanda lang po kayo. Kung sinabing impound muna, eh, dapat impound for safekeeping habang inaayos po yung mga papeles.
Oo.
Kung
Oo.
Correct.
ipa, kung ipa, ibibigay naman sa'yo sa kustodiya dahil wala pa namang alarma, ay uh, nasa disposisyon po yan na mag-iimbestiga.
Walang alarma, tama.
Pero kausapin natin, uh, Warren, nasa
Yan.
Oo.
kabilang linya.
At nandito ang ating ah, kasamahan sa
Hindi naman Highway Patrol, Highway Patrol ba to? O sige lang, kausapin natin.
Sa M P S ng Binangonan.
oh, sa station actually.
Ha? Ito yung
Ah, makakatulong din ito ang ating resource person, si Police Corporal ah, Brian Dolindo ng ah, yung investigator ng Binangonan Municipal Police Station. Brian, magandang hapon.
Yes, sir. Magandang tanghali, sir.
Oh, na, na-monitor mo naman yung ah, usapan natin dito ano kay ah, Sir Felipe.
usapan.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, ano ang pwede natin magawa pala sa kanya? May tulong natin patungkol dito sa idinudulog niyang problema sa atin.
Sir, ah, hihingin ko po, sir, sa kanya yung mga ano niya, yung mga dokumentong hawak niya, sir, para ma-validate natin, sir, kung ano yung mapapile natin kaso laban dun sa mag-asawa, sir.
Mm.
Pagka ganyan na uh, Corporal Dolendo, ano ang maaaring kaharaping kaso nung nirereklamo niya?
Sa panloloko niya, sir, eh, pwede pumasok na sa swindling, sir.
Swindling.
At kung baka may, alamin natin, kung may, may cheque ba kayo in-issue, sir?
Ayan, oo.
Sila po, sila po nag-issue.
Ah, sir.
Ah, nag-issue sila ng cheque.
Nag-issue po ng cheque sa akin yung mag-asawa para dun sa, in case po daw na bawiin nila yung sasakyan.
Para, para,
Aba, so magkano yung cheque?
ah,
seven hundred fifty K po yung cheque.
nakapangalan, cheque naman nila yon.
Sa pangalan po nila. Nag- Nag-issue po ng unang cheque yon, tumalbog po, naipasok ko sa bangko,
Hmm.
Hawakan mo lang.
tumalbog.
Oo, sir.
Ay, yung pala.
Yun. Yun.
Eh ngayon, ang ginawa po niya, pumunta sa bahay, kinuha yung cheque, pinalitan ng bagong cheque na seven hundred fifty K.
Yung ano nangyari doon sa cheque niya?
Eh, hanggang ngayon, nasa akin po.
Hindi pa, hindi pa naman tumalbog. Hindi pa naipasok.
Eh, hindi na nga po na gano'n dahil nung una nga po, talbog, eh, di
Yung una lang,
Hindi,
talbog
talbog na.
ingatan mo yun, sir, kasi magiging
na po ito.
Oo.
ebidensya yun.
Ebidensya.
Oo.
Narito po, sir, narito po.
Okay? Huwag lang maging sealed yun, di ba?
Okay.
Oo.
At mag-lapse.
Oo.
Para magamit mo laban sa paghahabol sa kanila. Just in case na hindi po kayo magkaayos.
Tama. Mm-mm.
Um, yun, itago nyo lang. Anyway, sa ating investigador, ano, si Corporal Brian Dolendo, paki-assist mo na lang si Kuyang Rogelio at um, paki uh, ugnayan, makipag-ugnayan na rin tayo sa Highway Patrol dyan sa Rizal para sa posible kung malaman natin kung ano ang status ng sasakyan na to.
Mm. <clears throat> Oo. I think na nakipag-ugnayan na kayo sa Highway Patrol Group, no? Ano ang sabi ng H P G?
Opo. Ah, actually, nung last September twenty po, nung harangin yung anak ko, ah, Pumunta na po ako dito dahil advice po nung tinawagan kong lawyer na tumawag na siya ng, tumawag na kami ng pulis dahil ayaw nga pumayag nung jacks na hindi nila kunin yung sasakyan.
Mm. Oo. Oo.
Ay ayaw ko naman pumayag na ibigay dahil yung mga hinihingi ko pong mga dokumento sa kanila, wala silang maibigay.
Mm. Mm.
So kaya, ang sabi po nga nila sa amin, nung nandun kami sa office nila, wag na daw akong umalis dahil may pupunta daw pulis.
Mm.
Eh, ang sabi ko, ay teka, wag, wag mo na papuntahin, punta na lang tayo ng Crame.
Ayun, na maganda.
Sabi ko, sa H P G, dahil sabi ko, ang H P G, sila po talaga ang may hawak ng mga sasakyan.
Oo. Correct. Correct.
Pero pinarelease pa rin ng H P G naman.
Mm.
Opo, kasi ah, nung tanungin po ako ni P S Lacanilaw, siya po yung attending officer doon, eh, nakita naman po niya na meron akong hawak na absolute deed of sale.
Mm. Mm.
Ngayon, ang sabi niya sa akin, tawagan mo yung lawyer mo kung papayag na iwan dito.
Mm.
Pinaiiwan po dito. Ay ngayon, ang sabi po ng lawyer ko, wag iwan. Dahil pag iniwan mo yan, means parang ikaw ang may mali dyan.
Mm.
So kaya ang sabi ng lawyer ko, wag ka nang pumayag na iwan yan. Ngayon, ang sabi ko naman po kay P S Lacanilaw, sir, kung tatawagan naman po uli, pupunta naman po ako. At kung sasabihin naman po ng batas na talagang kailangan ko i-surrender, willing naman po akong i-surrender.
Tama.
Eh.
Oo. Alright.
Tama po yun, sir. Buti nabanggit mo yun.
Oo.
Actually, yun po ang gusto kong tanungin sa inyo na kung pumunta po kayo sa Highway Patrol at kung anong sasabihin din ng ating investigador base sa mga dokumento na ipapakita mo, if there's a need to temporarily surrender that, better.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Coordinate with the Highway Patrol para sa status nito. Then makipag-ugnayan din po kayo sa bangko na siyang nag-handle ng auto loan na ito para yung in good faith ay nandun.
Mm. Tama, oo.
Anyway, kung may establish talaga na mas may karapatan kayo or just a matter of straightening what is uh, wrong na ginawa ng nagsanla sa'yo, ay may, mapapasa inyo at mapapasa inyo rin.
Yung ownership, oo. Tama.
At matutulungan ka pa po ng ating mga
Salamat po.
Tama, oo.
investigador magsampa ng kaso sa mag-asawang de las Alas na ito kung talagang meron silang intention, di ba?
Na manloko.
Na manloko.
Oo, sir.
Correct. Kasi imaginein mo, kung alam lang nila Mister San Felipe na may utang pa sa bangko, yung eight hundred fifty, dito na
Yun po yun.
Doon na lang sa bangko.
lang sana nila ibinayad, di ba?
Oo.
So in good faith
Bangko na lang.
Kaya yung cheque, importante na ingatan mo po yun, sir.
naman kayo dyan. Yeah.
Opo, narito po. P- pwede po bang magtanong?
Hmm.
Yes, sir.
Kasi yung mga humarang po sa anak ko dahil nagka-trauma po, pa, may, paano po ba yun? May, may mga punishment din po ba yun?
Sir, karapatan mo po yun kung gusto mong mag-file ng uh, kaso laban doon sa panghaharas.
Kaso, yan.
Okay? Yung damages or danyos.
Tama.
Oo, sir.
Kasi paano ba nangyari?
Ano ba to?
Ah, hinarang siya and then dinala.
Ah, nasa parking po eh.
Oo.
Ngayon, ah, actually, nung dumating ako doon, tinanong ko sila. Sabi ko, bakit hinarang niyo yung anak ko? Hindi daw nila hinarang. Eh sabi ko, paano mo masabing hindi mo hinarang? Eh nasa parking yung anak ko, hindi nga nakaalis.
Oo.
O edi siyempre, pinababa nyo, edi hinarang nyo.
Hmm.
Eh yung bata, sabi ko, iyan, estudyante yan, siyempre, ilang kayo dyan, eh, sasama yan kahit sabihin niyang ayaw, mapapasagot ng oo yan.
Natakot.
Ganito na lang, sir.
Hmm.
Nakikinig naman ang ating investigador, Corporal Brian Dolendo.
Oh, si Dolendo. <clears throat>
Paki-assess mo na lang to if there's a need uh, to file a case against these people who harass uh, the daughter of uh, Sir Rogelio, ay uh,
Oo.
Saan po? Saan?
gawin po natin.
Mm-hmm.
Baka may harassment eh. Oo.
Oo.
Sarge.
Sergeant Dolendo.
Sir, yes sir.
Oo.
Okay?
Oo.
Ah, sir, regarding dun sa panghaharas, sir, ah, sa Quezon City po daw nangyari.
Ang Quezon City nangyari.
Ah, oo. Dito, sa Cubao.
Mas mas maganda sir kung
Opo, sa may ano, tapat po ng Saint Joseph Anonas.
Pwede nyo po, eh, dulog po namin kayo, refer po namin kayo doon.
sir, mas maganda sir kung sa Quezon lang ka.
Oo.
Okay?
Salamat po.
Coordinate na lang din siguro ng Binangonan.
Sige, sir. Ano,
Oo.
No?
may mensahe ka pa doon sa mag-asawa?
Okay.
Isa lang po, ah, doon sa mga pinagdadaanan ninyo, Christina and ah, ah, Edward, sana maging fair kayo at maging tapat para at least yung burden ninyo, eh, ma- maibsan.
Tama.
At saka lagi kong sinasabi naman po sa kanila na always trust God sa buhay nila.
Ayun. Hindi mahirap kasi kung may pinagdadaanan ka na, gagawa ka pa ng mali, eh madadagdagan
Oo.
Oh, may kaso ka pa,
nyo.
Dadagdagan.
Oo.
may stress ka pa.
Pero anyway, kay Sir Christina and Ma'am Edward de las Alas, again, bukas po ang aming ah, programa para marinig naman po natin ang inyong panig.
Ay. Yes.
And ah, ayun po, get well soon kung sino man po ang may sakit sa inyo, di ba? Our prayers po. Anyway, maraming salamat din kay Sir Rogelio San Felipe po, sir, sa tiwala niyo sa programang Sumbong Nyo, Aksyon Agad.
Agad.